Kinumpirma na ni Paolo Contis na single na siya ngayon. Ibig sabihin nito ay hiwalay na sila ni Yen Santos. Ating balikan ang kontrobersyal na relasyon nina Paolo at Yen at ang detalye sa kanilang hiwalayan. The Philippine Showbiz List presents Paolo Contis, single na ngayon at detalye ng hiwalayan nila ni Yen Santos. From Baguio with Love. Noong September two, twenty twenty-one, kumalat sa social media ang isang larawan ni Paolo na kumakain sa isang restaurant sa Baguio. Ayon sa mga netizens, isang saksi na taga Baguio ang nagsabi na kasama ni Paolo si Yen sa nasabing kainan. Ang eksaktong lokasyon ay ang Lemon and Olives Restaurant sa Baguio at ang larawan ay kuha noong August twenty-seven, twenty twenty-one. Kasunod nito, noong September three, twenty twenty-one, lumitaw ang isang video na nagpapakita kina Paolo at Yen na magkasamang dumadalaw sa Manaoag Church sa Pangasinan. Makikita sa nasabing video na ang kamay ni Yen ay nakaangkla kay Paolo habang sila'y naglalakad sa labas. Nagbigay ng pahayag si Paolo hinggil sa mga espekulasyon. Sinabi niya na totoo ngang dumaan sila sa Manaoag Church upang ipagdasal ang kanyang pinagdadaanan. Noong September eight, twenty twenty-one, sa pamamagitan ng Instagram, iginiit ni Paolo na si Yen ay walang kinalaman sa hiwalayan nila ni L J Reyes na kanyang partner sa loob ng anim na taon. Anya, nagkataon lamang na magkasama sila ni Yen sa Baguio dahil sa kanilang naging samahan bilang magkatambal sa pelikulang A Faraway Land. Ipinaliwanag ni Paolo na ang kanyang simpleng pag-imbita kay Yen ay hindi niya inakalang hahantong sa isang kontrobersya. Subalit, hindi kumbinsido ang maraming netizens sa pahayag ni Paolo. Ayon sa mga komento sa social media, tila higit pa sa pagiging magkaibigan ang ipinapakita ng kilos nina Paolo at Yen sa video. Gayunpaman, mariin pa rin ang paninindigan ni Paolo na si Yen ay hindi dahilan ng kanyang hiwalayan kay L J. Sinabi rin niya na ang mga espekulasyon na ito ay dagdag sa bigat ng sitwasyon na kanyang pinagdadaanan noong panahong yon. Sa parehong pahayag noong September eight, twenty twenty-one, umamin si Paolo na siya ay naging marupok sa kanilang relasyon ni L J at humingi siya ng paumanhin sa mga pagkakamaling nagawa niya. Itinanggi niya ang mga aligasyon na gumagamit siya ng droga at sinabi niyang hindi niya kailanman sinaktan si L J, ang kanilang anak na babae o ang anak ni L J sa dating aktor na si Paulo Avelino na itinuring niyang parang sariling anak. Ang kanyang mga paghingi ng tawad ay umabot din sa dating partner niyang si Lian Paz, lalo na't bumalik sa usapan ang kanilang hiwalayan dahil sa issue nila ni L J. Sumunod dito noong September one, twenty twenty-one, lumabas ang pahayag ni L J kung saan ibinahagi niya ang mga problemang nag-ugat sa kanilang hiwalayan.
Makalipas ang ilang taon noong January twenty twenty-three, sa panayam kay Paolo sa Fast Talk with Boy Abunda, ay inamin niya ang tunay na estado ng kanilang relasyon ni Yen. Ito ang unang beses na diretsahang umamin si Paolo sa publiko na sila na nga ni Yen na nagpapatunay sa matagal ng espekulasyon ng mga tao. Ang pag-amin na ito ay tila nagpako sa haka-hakang hindi lamang simpleng magkaibigan sina Paolo at Yen noong twenty twenty-one, kundi nag-uumpisa na ang kanilang romantikong relasyon. Paolo and Yen rumored breakup. Noong November one, twenty twenty-three, nag-umpisa ang espekulasyon tungkol sa estado ng relasyon nina Paolo at Yen matapos mag-viral ang isang video kung saan nakita si Paolo na hinahalikan ang dating co-host niya sa Eat Bulaga na si Arra San Agustin. Sa panahong yon, nasa ilalim pa ng pamamahala ng Tape Incorporated ang nasabing noontime show at hindi pa ito pinamamahalaan nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Dahil sa video, maraming netizens ang nagbigay ng malisya sa kilos ni Paolo at nagtanong kung ito ba ay may kahulugan higit sa professional na relasyon. Ngunit mabilis na ipinagkibit-balikat ni Paolo ang kontrobersya. Ipinaliwanag niya na ang eksenang yon ay bahagi lamang ng isang sketch sa kanilang segment sa Eat Bulaga. Gayunpaman, ang mga espekulasyon ay hindi natapos, lalo na at maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang opinyon sa social media. Para sa kanila, ang naturang eksena ay tila nagpapahiwatig ng ibang ugnayan sa pagitan nina Paolo at Ara. Kaya naman noong November twenty-two, twenty twenty-three, nagbigay ng pahayag si Paolo upang klaruhin ang sitwasyon. Sinabi niyang sila pa rin ni Yen ang magkasama at nanilalagyan lang ng malisya ng iba ang nasabing video. Ang paglilinaw na ito ay ginawa ni Paolo sa isang live guesting sa Fast Talk with Boy Abunda. Sa Talk or Dare segment ng programa, sinagot ni Paolo ang mga tanong upang maputol na ang mga espekulasyon na nag-uugnay sa kanila ni Ara. Sa panayam, ipinakita ni Paolo na hindi siya apektado sa mga chismis at nanatili siyang tapat kay Yen. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pahayag, ang mga haka-haka tungkol sa kanilang relasyon ay hindi pa rin natuldukan. Hanggang April twenty-one, twenty twenty-four, sa isang panayam sa twenty-four Oras, muling nagsalita si Paolo tungkol sa kanilang relasyon ni Yen. Sinabi niyang tila napapaligiran ng labis na galit at intriga ang kanilang pag-iibigan. Ito raw ang dahilan kung bakit mas pinili nilang maging tahimik at ilayo ang kanilang relasyon sa mata ng publiko. Para kay Paolo, ang katahimikan ang pinakamainam na paraan upang maprotektahan ang kanilang samahan. Nilinaw din niya na wala siyang ikinumpara kay Yen sa sinumang tao, lalo na kay L J Reyes, ang dating partner niya.
Ayaw raw niyang magbigay ng maling impresyon na nagkukumpara siya na maaaring maging mitsa ng mas marami pang issue. Dahil sa hindi pagiging aktibo nina Paolo at Yen sa social media, naging palaisipan sa marami kung sila pa ba ay magkasama o naghiwalay na. Ang usapin ng kanilang relasyon ay lalo pang naging mainit noong May six, twenty twenty-four. Sa panahong yon, naiulat na si Paolo ay pagod na sa paulit-ulit na tanong kung sila pa rin ba ni Yen. Ayon kay Paolo, sila ay pansamantalang magkakahiwalay dahil aalis siya patungong Bicol para sa shooting ng isang pelikula. Sa parehong panahon, napansin ng netizens na binura ni Yen ang kanyang birthday post para kay Paolo sa Instagram. Ang pagkakabura ng post na ito ay nagdulot ng iba't ibang interpretasyon at haka-haka, lalo na't ito ay isa sa mga ipinakita nilang masayang sandali sa kanilang relasyon. Sinabi ni Paolo na alam niya ang pagbura ni Yen ng nasabing post at iba pang mga post sa Instagram. Ayon sa kanya, matagal nang nabura ang birthday post at hindi niya alam ang dahilan kung bakit ginawa yon ni Yen. Sinabi rin niya na hindi na bago sa kanya ang mga ganitong pangyayari dahil may iba pang mga post na binura rin ni Yen. Ang kanyang tono sa mga pahayag na ito ay tila nagpapahiwatig ng pag-unawa, ngunit hindi nito napigilan ang mga tao na mag-isip na may problema sa kanilang relasyon. Noong May twenty-four, twenty twenty-four, muling nabuhay ang kontrobersya na magbahagi si Yen ng isang Instagram story na umani ng samot-saring reaksyon. Ang kanyang post ay isang video clip ng panayam ni Heart Evangelista sa Fast Talk with Boy Abunda, kung saan pinag-usapan ni Heart ang kanyang younger self. Bagamat walang anumang caption si Yen sa kanyang repost, maraming netizens ang nagbigay kahulugan dito at naniniwala na ito ay may kaugnayan sa kanilang relasyon ni Paolo. Marami ang nag-isip na ito ay isang senyales ng lumalalang sitwasyon sa pagitan nilang dalawa. Sa paglipas ng mga buwan, ang kanilang relasyon ay patuloy na pinag-uusapan at binabantayan ng netizens. Ang mga tahimik na galaw, mga hindi direktang pahayag at mga pagbura ng mga social media posts ay nagiging mitsa ng samut-saring haka-haka. Paolo admits he is now single. Matapos ang ilang buwang espekulasyon tungkol sa estado ng relasyon nina Paolo at Yen, sa wakas ay nagbigay linaw na si Paolo sa kanyang kalagayan sa isang panayam. Ang pag-amin ni Paolo na siya ay single ngayon ay naganap sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong November fourteen, twenty twenty-four kung saan kasama niya ang kapwa-aktor na si Kokoy De Santos. Sa segment na Fast Talk, tinanong sila ng host na si Boy Abunda kung sila ba ay single o taken. Unang sumagot si Kokoy na sinabing single siya at agad itong sinundan ni Paolo na nagsabing single rin siya. Ito ang unang pagkakataon na tahasang inamin ni Paolo sa publiko ang kanyang relationship status matapos ang ilang buwang haka-haka tungkol sa kanyang relasyon kay Yen Santos. Ang pahayag na ito ay nagbigay linaw sa mga netizens na matagal na nagmamasid sa kanilang relasyon at ang mga pagbabago sa kanilang social media activity.
Sa kabila ng mga haka-haka at hindi pagkakaintindihan ng publiko, nagdesisyon si Paolo na magbigay linaw sa kanyang personal na buhay sa pamamagitan ng isang makulay na segment sa Fast Talk with Boy Abunda. Doon ay inamin ni Paolo na siya nga ay single na at wala na sila ni Yen na nagbigay ng konteksto sa mga nangyaring kontrobersya at nagbigay ng sagot sa mga tanong na matagal nang bumabagabag sa mga fans at netizens. Hindi na nagbigay ng karagdagang detalye si Paolo tungkol sa dahilan ng kanilang hiwalayan. Tanging ang kanyang simpleng pag-amin na siya ay single na at wala na silang dalawa ni Yen ang naging focus ng kanyang sagot.